Hey yo, good day everyone. Welcome to another video dito sa Man Cannot Ride. Hanggang ngayon, nakakatanggap pa rin ako ng maraming feedback regarding motorcycle reviews. Bibihira na nga lang ako mag-review and I'm very selective when I mean, you know, I try to review a motorcycle kasi hindi naman talaga ako professional reviewer. Pero yun, <laughs> marami pa rin na nagbibigay ng feedback and uh, very glaring yung ibang feedback na talagang sabi nila um, negative talaga, negative. So ganito, sabi nung isa sa mga nag-feedback sa akin, isa nating mga na isa nating viewer, sabi niya, masyado kang technical mag-review, hindi siya swak sa panlasa ng Pilipino, hindi yan yung ine-expect namin, hindi yan yung hinahanap namin, hindi yan yung gusto namin, wala kaming pakialam dyan sa mga technical aspects na yan, hindi ka nakakatuwang panoorin, walang entertainment value, and et cetera, et cetera. So, I agree, I agree, tama lahat yung sinabi niya. Tama lahat yung sinabi niya. Ang sa akin lang kasi, uh, siguro unawain na lang natin na, aba ay channel ko to. Channel ko to, video ko to. So kung ano yung, kung ano ako na ino-offer ko sa inyo, yun yun. Kung tanggap ninyo, thank you. Kung hindi nyo tanggap, edi thank you pa rin. And I, I appreciate the feedback, really, I appreciate the feedback kasi nakakatulong sa akin yun. Bigyan ko na lang siguro kayo ng example kung bakit ako mismo nadidismaya rin ako when it comes to watching yung mga motorcycle reviews, lalong-lalo na dito sa Pilipinas. At ako, I, I, I'll, ano, um, I'll, I'll be very honest with you. Ito, nandito ako sa third floor ng building namin. Ako, tatalon ako dito, papakamatay ako kung nagsisinungaling ako ngayon sa inyo. I believe, ang nararamdaman ko, I believe that dito sa atin, sa Filipino motorcycle uh, social media, blah blah blah, whatever it is, wala talagang nagre-review ng motor. Wala. Walang nagre-review ng motor sa paniniwala ko, in the sense of yung, yung, yung essence ng reviewing a motorcycle itself. So, ano yung sa tingin ko, para sa akin, ano yung sa tingin, eh, inuulan na ako. Ano sa tingin ko yung, ano, ano ba yung review? Okay, bigyan ko na lang ng example. Ito, halimbawa, sabi ko sa inyo, ang motor na to ay merong one hundred horsepower at ten thousand R P M. Meron siyang seventy-five newton meters, newton meters of torque at eight thousand R P M. Samantalang itong isang motor na to, siya ay merong, um, eighty horsepower, uh, no, sorry, seven, uh, seventy horsepower at six thousand R P M at meron siyang um, sixty newton meters of torque at four thousand R P M.
Yung mga ganong banat, ang tawag doon is stating the features. Ayun yun. Kumbaga, binibigay ko sa inyo yung features ng bike. Napakadaling hanapin ng features ng bike, ng specs ng isang motor. Mag-Google ka lang, pumunta ka lang sa, sa brochure, sa company, or magtanong ka lang, you can get the power figures of a motorcycle. Hindi yun review para sa akin. That is just giving the facts. And anyone can Google that, anyone can look for that. Pero as a reviewer, ang hinahanap ko is yung interpretation mo dun sa power na yun, dun sa power delivery. So ano ngayon kung merong one hundred horsepower at ten thousand R P M ang motor na to, samantalang yung isang motor, meron siyang sixty horsepower at, um, eight thousand, ano, six thousand R P M, anong ibig sabihin yan? Paano mo yan i-apply sa pagmamotor ng mga nasa, ng, yan, yung nasa karsada, ng regular na motorista? Yung ten thousand R P M, masyadong mataas yon for road riding. Bibihira ang nakakababad sa ten thousand R P M. So kung, kung isang, kung ang isang reviewer magiging critical sa kanyang pag-iisip, sasabihin niya ten thousand R P M is, um, is a bit high for street riding. Hindi lahat kayang mag ten thousand R P M sa EDSA, sa, sa, sa C five. Doon niya lang niya mae-enjoy yung one hundred horsepower. So, ang ibig sabihin, at lower R P Ms, let's say six thousand R P M, yun yung average R P M ng big bikes, you will pro- you are probably just using maybe, uh, sixty to seventy or maybe lower horsepower. Compared to another bike, let's say yung isang motor na yun, meron siyang six, sixty horsepower at six thousand R P M. Ngayon, yung six thousand R P M na yun, yun yung talagang average horsepower na magagamit mo most of the time on public roads. So, ibig sabihin, all the time, you are maximizing the potential of the motorcycle. So, kung ako bilang isang reviewer, sasabihin ko, mas gugustuhin ko in a practical sense yung second motorcycle, yung may sixty horsepower lang. Bakit ko bibilihin yung one hundred horsepower? Eh, hindi ko naman mapapakinabangan yung one hundred horsepower all the time on public roads. So, sasabihin ng reviewer, pero depende yan sa needs mo, depende yan sa preference mo. Ano bang gusto mo? Saan mo ba gagamitin yung motor? Is it a long distance tourer? Is it a sprinter? Gagamitin mo ba yan for city driving? O, pag city driving, kapag traffic to traffic, traffic, uh, riding, bumper to bumper, anong mas ma-, mas mapapakinabangan mo? Siyempre, yung torque na mas ma-access, mas ma-access mo at a lower R P M. So, yung peak torque, dapat nasa four thousand, nasa three thousand, four thousand, or five thousand R P M.
So bilang isang reviewer, i-analyze ko yung power delivery ng isang motor at magbibigay ako ng mga suggestions para yung makikinig sa akin, maiintindihan niya na, ah, ganun pala. Yung motor, yung motorcycle number one pala, eh, ano, pang, ah, long distance, high speed cruising pala. Tapos yung motorcycle number two pala is for city riding, for, for urban riding, for traffic, ano, ganyan. Lakas na ng ulan, <laughs> tatalon na ako sa third floor. But anyway, so yun lang siguro para sa akin. Ang isang example lang yun, ha, power delivery pa lang yan. So yun ang example para sa akin. Kaya ako nasabing dito sa Pilipinas, dito sa Philippine motorcycle social media community natin, wala naman talaga nagre-review ng motor. I don't wanna drop names or name names or whatever out of respect, pero even big motorcycle channels dito sa Pilipinas, hindi naman talaga sila nagre-review ng motor. They are just promoting the motorcycle, promoting the brand, promoting the culture, which is, it's really good. Dapat talaga, uh, more power to the big motorcycle channels dito sa Pilipinas na nagpo-promote, nag, uh, nagpo-promote, nag, uh, i-encourage at nag, uh, nagpo-promote ng kultura ng riding. Yun talaga yun. I mean, that's that, that's their value na ina-add sa community natin. Pero in terms of review, wala naman talagang nagre-review ng motor dito sa Pilipinas. Baka nga ako lang eh. <laughs> Yabang. Hindi, joke lang. Ayun, so yun ang sagot ko dun sa mga nagfi-feedback sa akin na hindi daw ako maru-, hindi daw nila gusto. Actually, wala nagsabi na hindi ako marunong mag-review. So sa tingin ko, pansin nila na marunong ako mag-review. It's just that ayaw nila sa review ko because it's not something that they wanted to hear. It's not something that they wanted to see. Kasi dito sa atin, nakakalungkot man. Ito, last na to, bago ako umakyat sa trabaho ko. Tapos na lunch break ko. Nakakalungkot man, pero dito sa atin, ang mahalaga sa rider is, it's not really the performance, it's not really the safety, it's, it's not about, um, the proper riding skill on the road, it's not about road safety. Hindi, hindi yun ang, hindi yun ang priority ng mga Pinoy eh. Ang priority ng Pinoy is forma, style, pogi ka ba, maganda ka ba sa daan dahil sa bike mo, sa big bike mo. It's the, it's the mindset. So, it doesn't matter kung marunong kang mare- mag-review or what. It doesn't matter kung yung pinapanood mong video is a review ng isang motor or just a promotional video. It, it doesn't actually, it does not matter anymore.
Ang gusto ng Pilipino is ma-entertain, masiyahan. <laughs> At makakita ng mga bagay na gusto nila. So, if they don't like, if people don't like something, then they will not agree to it. Yun lang yung ano nun eh. Yun yung bottom line nun. But anyway, so thank you so much sa lahat na nag-feedback uh, regarding the things that I'm doing for motorcycle reviews sa Man Cannot Ride. I'm hoping, I'm hoping na makapag-review pa ako ng mga motor this year. June na, so half the year na, so makahabol pa sana tayo. Namimili lang ako ng, ng gusto kong reviewin, yung something na interested din ako. Kasi mahirap naman mag-review ng motor na hindi naman talaga ako interesado sa motor na yun. So, I will see you on the next video. Sobrang lakas na ng ulan. Tatalon na ako sa third floor para makabalik na. Hindi, paakyat pala ako ng fifth floor. I will see you on the next one.